Iba ko meses, ay sino-sino ba ang pumasok sa top seven sa pagkakagawa dito sa ating barangay? Ah? Aba, ay sa pagkakaalam ko man din meses, honey, ay ang mga nanalong kagawad ay sina Kagawad Rafael, Kagawad Teresita, Kagawad Rodolfo, Kagawad Minerva, Kagawad Armando, Kagawad Minandro, at saka si Kagawad, sino nga itong pampito ah? Na ang lamang lang ay dadalwa dun sa pangwalo. Babae eh yoy, mese, si Kagawad, si Kagawad, ano? Si Kagawad! Si Kagawad Alma! Kagawad! Otays! Ay, hindi ka naman yata naririnig, meses. Laksa mo ng boses. Kagawad Alma! Otays! Ay, talagang ikaw hindi nililingon, meses. Iyan! Ang hirap sa inyo! Maiigil lang kayo ng kampanyahan. Tapos ay ngayon kayo mga nagkaroon na ng posisyon sa barangay! Ay kayo mga hindi na namamansin! Pakapal ng mga pagmumukha! Honey, meses! Kala mo eh, kung sino na. Aba, nung kampanyahan, meses, ay pasaan naman. Talaga namang feeling ay close na close kami. Tapos ay ngayon tinatawag ko ako eh, hindi nililingon. Nagka-step neck na yata, meses. Worry ko naman hindi mahina ang boses ko para hindi niya marinig. Ay baka naman talagang hindi ka lang narinig. Porbahan mo pa ng isang tawag, hagutan mo. Kaya wala na! Tingnan mo, talagang hindi nalingon. Mamamaos na lang ako katatawag sa kanya eh. Didma pa rin. Siya pa man din aking ibinuto no eleksyon. Ay anak, kaya ako'y nagkamali. Dapat talaga ako nakinig dun sa asawa ko. Tunay nga pala ngayong si Kagawad Almay, masamang ugali! Maldita! Abay, sino na? Yung kagawad na ayan, meses. Ayan ang si Kagawad Alma. Kala mo kung sino. Nanalo lang na kagawad eh. Isnabira na. Ako?
Ah! Nariyan ka pala, kagawad. Eh, sino yun ah? Pababalik ko sa iyo! Kung sino yung ginagawa mo ah! Iyan ang hirap sa inyo mga chismosa kayo! Pero may ang inuuna ninyo yung mga bunganga ninyo! Hindi ka naman pala sigurado kung sino yung nakikita na yung mga gulat mong mga mata! Eh, pasyahan na agad yung bunganga mo! Atay, ako lalayas na at baka ako'y madamay pa dito. Tsaka ano yung sinasabi mong maigi lang kaming mga kandidato nung kampanyahan, tapos na ngayong tapos na ang kampanya ay kami hindi na mga namamansin? Yates! Ang sabihin mo ay kayo la ay mga sipsip! At nang pag kayo may mga kailangan sa barangay, madali ninyong makukuha! Sasabihin ko kay Kapitan, huwag i-renew yung iyong barangay business permit! At nang yung sari-sari store mo'y maupyot! Hay! Sino ka?